Yan mga guys, mga kalaraw, moadto na mi sa basak. Papunta na kami sa basakan para manguha ng mga usik nga palay guys, kay mga usikan sila sa basakan guys, mga usikan mo nang kami po mamunit. Ah, mga kalaraw, mga kabikisi, mga kapatid. Tara, punta na tayo. Doon. Ah, mga mayaman naman ni mo nang pana. Tora, to, nang lakaw na. Bye-bye. Oy. Boy, mga lingaw man me. Muna. Go. Mga to ay basak oh. Anja, kanang matubang ba? Matubang yung sa itsura ni.
Ha?
Oo, oh, kana oh.
Gwapa kayo.
Gwapa kayo na.
Gwapa nga ako sa bune.
Kapatid, dito tayo maglaro-laro. Para manguha tayo ng ano. Hindi pa masyadong marami nag-aani. Yan. Asa man taday? Ano na, palapit na ang aking pinsan na mag-Amerika na. Pupunta na kami.
Payong.
Yun, oh.
Nagpayong eh.
Ah, punta na kami doon.
Saan na? Where are they?
Doon, doon man sila.
Ayun.
Doon daw kami dadaan sa kabila. Kay, ano, mas maigi doon. At may nag-aani. Ito ang aking model ngayon. Aking magandang at cute na pinsan. Perlita! Ang akong gihigugma.
Nasaan ka na? Oh, malalim eh.
Eh, ito nga yung tamang daanan eh. Kaya nga ikaw pinapunta riyan. Pera lang sa mga ano, dadaan po kami ah.
Excuse me po.
Excuse me.
Excuse me.
Mangita ta sa basak.
Wala ba talaga kayong kinakain?
Wa na laman jud mo gikaon ng ano naman ang laraw naman mo.
Mayroon naman. Kaso laan.
Masarap lang yung pinaghirapan kaysa binili.
Iba kasi yung ano eh.
Day.
Tayo.
Ato ato kay Dodo na tama yung ginawa.
I don't know the
Sa presensya oy.
Luya. Pagiguyod na. Nari maharos aning kwan rod. Kamunggay. <laughs> Nay maharos aning kamunggay.
Nang Arlene, ang huros, siguro ang pang tambak.
Na, okay. Go, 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 go.
Ganyan na ano na palapa.
O, diyan. Dito na kami sa magandang daanan. Here we are. Ito na.
Very far.
Perlita, ang akong gihigugma, akong kabas, akong kaastig ug kaisog dili taon kaagwanta. Kay kining sulod sa akong dughan, si Perlita lang gyud tanan. Na na na. <laughs> Kalimot mo ko dai wala na kantaha day. Sosi mo gamayot. <laughs> Mo ni kinabuhi sa mga farmer, guys. Magpalandong sa tagi nagmay ini.